Totoo nga bang senyales ng diabetes ang madalas na pag-ihi tuwing gabi? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Madalas ka bang nagigising sa gabi para mag-C R? Ipacheck mo na yan sa doktor dahil posibleng sintomas na daw yan ng diabetes. Tara, let's prove it! Ayon sa web M D dot com, na kapag sobra na ang sugar sa dugo, ang kidney ang gumagawa ng paraan para tanggalin ito sa katawan, kaya madalas ang pag-ihi ng isang tao. Dagdag pa ni Doctor Oyi Balburias, isang internal medicine doctor, na ang sobrang pag-ihi ay maaaring implikasyon ng polydipsia na sintomas ng diabetes, dahilan para tawagin ng mga taong madalas na umihi sa gabi bilang nocturia. Pero isinaad din sa pag-aaral mula sa ilang eksperto sa website na healthline dot com na hindi lahat ng umiihi sa gabi ay dulot ay diabetes, dahil maaari din itong epekto ng pag-inom ng maraming tubig, urinary tract infection o U T I, pagbubuntis o maging ang may problema sa prostate. Kaya naman, payo ng mga eksperto, bawasan ang mga pagkaing may citrus at acids gaya ng orange, grapes at pineapple. At dapat din anyang iwasan ng maaalat at masyadong matatamis na pagkain. Tandaan, thirty-six milligrams of sugar lang ang dapat na kinukonsume per day. At ang pag-inom ng tubig ay kinakailangang nasa three liters per day lamang.